Ito ay isang uri ng sasakyang panghimpapawid na hindi mo pa nakikita. Ito ay isang maliit na sasakyang panghimpapawid na partikular na idinisenyo upang tulungan ang mga eroplanong nasa pagkabalisa na kadalasang tinutukoy bilang isang sasakyang pansagip na nasa himpapawid. Sa panlabas, ito ay mukhang isang regular na malaking sasakyang panghimpapawid, bahagyang mas malaki. Kapag ang isang eroplano ay nakatagpo ng isang emergency sa kalagitnaan ng paglipad, ang rescue plane ay lumilipad sa ilalim nito na tumutugma sa bilis nito. Pagkatapos ay ibinaba ng distressed plane ang landing gear nito at lumapag sa rescue platform. Sa sandaling ganap na huminto ang emergency plane, ang rescue platform ay gumagamit ng anim na mekanikal na armas upang isecure ito na nagdadala ng eroplano ng ligtas sa destinasyon nito. Bilang karagdagan sa pagpapahintulot sa mga eroplano na lumapag sa labas nito, ang rescue aircraft ay mayroon ding panloob na ruta ng pagtakas. Kung ang distressed na eroplano ay nasa panganib na maging hindi ligtas, ang mga pasahero ay maaaring lumikas sa pamamagitan ng emergency exit na ito. Pagkatapos, inilabas ng mga mechanical na armas ang eroplano na naghihiwalay dito sa rescue platform. Kamangha-manghang, hindi ba?